So ayan mga kalablab, ang muling paglalakbay ng aking asawa. <laughs> Ah, di ba? Sa kanyang latag ng lambat. <laughs> So ayan, ating abangan ang kanyang paglalatag ng lambat. May maliit kaming lambat kanina na iniwan doon sa may mababang part. Ayan. So ayan mga langga, may nangingisda. Le, sabi niya dito daw lang maglatag. Ayan. Kilala kaya namin ito. Malamang kilala talaga dito yan sa bayan namin. So as you could see, mayroon din doon ng lalambat mga langga. O di ba? Ang lawak. Kahapon nandoon kami. Doon kami sa part na yon. So, di ba? Hindi ako nagsisinungaling. Talaga napakalawak ng karagatan ng San Policarpo, Eastern Samar. Ah, di ba? May nakikita akong ano, parang barko yon. Nandoon sa kabila. So, ayan. Karamihan ng mga vessel din dito mga langga na dumadaan is mga cargo vessels. Minsan mga Taiwanese. Ayan, galing ng Taiwan. Minsan umaano sila dito eh. Nagkakaaberya sila dyan sa part na yan. Ayan, nagkakaaberya sila sa part na yan. Parang, <coughs> excuse me. Sa tansya ko is almost 3 na mga Taiwanese na vessels ang na ano na dito. Yun. So malamang ganun ang nangyari. Ayan. May kausap ang aking hubby na mandaragat din. So marami doon ay mga naglalambat doon sa part na yun. Yun, may naglalakad na tao doon. May mangingisda. So malalaki ang alon ngayon, mga langga. Ayan. So nandoon kami sa part na yun, ayun. Doon kami kahapon. Oh, diba? So ayan. So iniisip pa ng hubby ko kung saan siya maglalatag ng kanyang lambat. Oh, diba? Pagod na pagod na siya kanina pa. Kasi paano ba naman, ilang kilo yan? Diyos ko. Mabigat yan. Mabigat ang aming dala-dalang ano lambat. Taga ano to? Diyan sa Campinet pala to. Ayan, Barangay 3, Cantinit, San Policarpo, Eastern Samar. Mayroon din siya mga ano, So, ayan siya. Damo madamit sighot ko pagatan. Diin. Ngain. Ah, oo, pwede.
Asya lang alang bus. Asya lang alang bus.
Pero ipagtaob.
Tinatao pa nindi eh.
Wara bati. Sige na, latag na. Kay kuan na miya, natiga na. So ayan mga langga, hanggang doon. Hanggang doon ba yun? Hanggang doon. So guys, ayun, ayun po dito yung isla ng Apitong. Ayan, sa mga gusto bumisita sa isla ng Apitong or island ng Apitong, ayan, may mga resort po dyan. Bali 5 po ang resort ng Apitong. Ayan. Sa mga gusto pong bumisita ng Apitong, ng mga resort dyan, pwede kayo makipag-coordinate sa akin. Pwede ko kayo ihingi ng mga numbers nila. Ayan, o di ba? Ng kanilang mga ano, kung paano at ano ang gagawin ninyo for reservation. O, di ba? Ayan. So, pag once po na gusto po ninyo bumisita dito sa amin, sa San Policarpo, Eastern Samar, especially dyan sa island ng Apitong, just comment lang po sa ating comment section o kaya i-inbox ninyo ako sa Aling Photothay. O, di ba? Ayan. So, pwede nyo ako mapuntahan doon at makausap sa ating messenger na Aling Photothay. So, ayan mga langga. Ayun na si Kuya, naghahabol na siya ng mga fish. Alam niyo yung anong klaseng mga fish yung hinahabol niya? Yan yung mga, sa amin ang tawag doon is kitong, kitong ha? Kitong, <laughs> kitong. Tsaka kubalan, yung stripe na klase ng fish na kulay, parang kulay blue siya or green. And then yung kitong naman is kulay black. Ito yung ginagawang tuyo ng Davao. Na tinatanggalan nila ng mga bone. Ayan, ng mga tinik ever. So ayan, ganyang kalalaki ang alon ngayon mga langga.
On process pa yung pag low tide niya, so malamang na mas bumaba pa ang tubig hanggang doon sa area na yon. So, medyo maano-ano pa dito. Ayan. So, nag-iisip pa ang hubby ko kung saan siya maglalatag ng kanyang mga lambat. Ayan. May nakalatag kami isang lambat doon na maliit. Panghuli siya ng glass fish o ng cardinal fish. O, which is the name is glass fish. Yeah. Under siya sa family ng mga cardinal fishes. Yeah. You know the cardinal fishes ay mayroon siyang mga iba't ibang kulay. Then yun nga, itong glass fish na to, kaya pinangalanan ng glass fish kasi transparent ang kaniyang laman. O, diba? So may ganon. Ayun. Pag ganun na lang kaya, Li. Li, pag ganun na lang dito. Oo. Para sure. Pag ganun na lang, o pa ipasin na lang hiya nga di. Ayan mga langga. So napakaganda po. So as you could see mga langga, doon sa isla ng Apitong may mga rock, ano din siya, na kung saan po ay pinupuntahan niya ng mga maraming turista at nag-ano sila dyan ng mga video. Pwede niyo po i-search yung mga video nila. As in talaga napakaganda po ng isla ng Apitong super. You will enjoy everything here. Tapos may beach pa kami dito sa Eastern Samar, which is the Binugawan Beach. O, di ba? May ganon. Kaya kung ikaw ay interesado na pumunta sa part ng Eastern Samar, lalo na kung malapit ka lang dito o kahit yung malalayo na mayaman naman at yayamanin, aba oy, pwede kayo dito bumisita sa isla ng Apitong. O, di ba? Sige na. Ayan mga langga, don't forget to share, to watch, and then to subscribe our YouTube channel. Aling Pototay lamang. Ayan, this is your Aling Pototay na nagsasabi sa inyo, I love you all mga kalablab. Ayan, see you in my next video.